Ikatlong SONA ni President Marcos, mahahalagang pahayag at anunsyo. Ang ikatlong State of the Nation Address, SONA, ni President Ferdinand Marcos Jr. noong Hulyo 22, 2024, ang pinakamatindi niyang talumpati na tumagal ng isang oras at 21 minuto. Ipinahayag niya ang pagbabawal sa lahat ng Philippine Offshore Gaming Operators, POGOs, dahil sa kanilang pagkakasangkot sa mga ilegal na gawain tulad ng financial scams, money laundering, at human trafficking. Inutusan niya ang Philippine Amusement and Gaming Corporation na itigil ang operasyon ng POGOs bago matapos ang taon at ang Department of Labor and Employment na maghanap ng ibang trabaho para sa mga maapektuhang manggagawang Pilipino. Sa tingin mo ba makakatulong ang pagbabawal ng POGOs sa bansa? Naging emosyonal si Marcos nang talakayin ang sigalot sa West Philippine Sea, WPS, laban sa China. Ipinahayag niya na hindi susuko ang Pilipinas sa agresibong pag-aangkin ng China at patuloy na ipaglalaban ang karapatan at soberanya ng bansa. Pinuri niya ang Armed Forces, Coast Guard, at mga mangingisda sa kanilang tapang at sakripisyo sa pagprotekta sa karagatan ng bansa. Inanunsyo rin niya ang mga plano para palakasin ang kakayahan ng bansa sa pagbabantay ng himpapawid at karagatan sa pamamagitan ng sariling kakayahan at pakikipagtulungan sa ibang bansa. Gaano kahalaga sa tingin mo ang paninindigan ng Pilipinas sa WPS? Binanggit ni Marcos ang tagumpay ng kanyang administrasyon sa laban kontra illegal na droga na nag-emphasize ng walang dugo na paraan. Ito ay tila banat sa dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang kampanya kontra droga ay puno ng libo-libong patayan. Tinalakay din ni Marcos ang seguridad sa pagkain at tubig, inamin ang mataas na presyo, ngunit tiniyak sa publiko na ginagawa ng gobyerno ang lahat para masolusyonan ito. Sa tingin mo ba mas epektibo ang paraan ni Marcos sa pagharap sa problema sa droga? Nagbigay rin ng update si Marcos tungkol sa mga proyekto sa infrastruktura na nagsabing nakapagtayo na ng 12,000 kilometro ng kalsada, 1,200 tulay sa loob ng 2 taon. Nangako rin siya ng karagdagang tulong para sa mga buntis na kababaihan sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program at binigyang diin ang pangangailangan na mapunan ang digital gap sa edukasyon. Itinaguyod ni Marcos ang digitalisasyon at solar-powered electricity sa mga paaralan bilang bahagi ng reforma sa edukasyon. Ano ang masasabi mo sa progreso ng mga proyektong ito sa infrastruktura at edukasyon? Tinapos ni Marcos ang kanyang SONA sa pamamagitan ng pag-quote kay English philosopher John Stuart Mill, na hinihikayat ang mga Pilipino na laging labanan ang kasamaan at ipaglaban ang tama at mabuti. Ang talumpati ay nakatanggap ng apat na rounds ng palakpakan, na ang huling palakpakan ay tumagal ng 1 minuto at 14 na segundo.